So yun guys, good morning sa inyong lahat. Nandito pa rin tayo ngayon sa GBR Motor Shop. Kagabi, meron nagpasundo sa atin na ano, subscriber. Sinervisan ko pala. Tinulak na lang namin kasi ayaw umandar. Pinick up namin sa Station 6, Batasan. So, yun nga, ngayon nandito na yung motor. Troubleshoot muna tayo bago natin isalang. Kasi kagabi, wala siyang panel. Saka hindi mo na ito mapindot. Hindi mo pa mapindot yung susian. Hindi mo na ito mapindot. Talagang ano to, blackout to. Hindi mo siya kahit anong pihit mo, hindi mo mapihit. Kadalasan problema nun, pagka ganun, kung hindi putol yung fuse dito, kung hindi putol yung fuse dyan, dito yun sa ano, dito yun sa keyless module niya. Etong keyless module na to. Walang supply ng positive o kaya negative. Chinek naman natin to. O, okay naman. Na check natin na okay yung supply dito. Okay rin yung fuse doon. Kaya nakita ko nung bago mamatay yun, nagbi-blink yung ano niya, yung key indicator. So pinalitan na muna natin yung kanyang remote. Pinalitan natin ng battery. Palit tayo ng battery na ito. Pinalitan natin yung battery niyan. Ngayon, umokay na siya. Ayan. Ayan. Ito mo, pag pinipindot ko, nagkakaroon na, di ba? So, masususi mo na siya. Ayan. Nasususi na. Okay na. May panel. Di ba? May panel naman. Rolo. May panel naman siya. Ngayon, ang problema lagi dito ni boss, nung may-ari nito, may panel siya, pero minsan, ayaw siya mag-start. Kaya sabi ko sa inyo, ito. Okay na siya. Nung napalitan natin yung battery, umokay na siya. Pag pinindot mo, meron na. May panel na. Panel na siya. Doon lang sa battery niya. Kaya. Pero ang problema rin dati dito ni boss talaga, ang issue nito, may panel naman siya, pero hindi mo siya mapa-start. Katulad yan. May time na umi-start, may time na hindi. Yan, katulad yan, umi-start ngayon. Pero pagka minsan, ayaw niyan. Ayaw niya umi-start. Yan. Yan.
May start siya. Dati ayaw. Ngayon, siyempre, pupunta tayo rito. I-check natin to. Para ma-check natin. O kaya, pagka nakasusing gano'n. Kaya nakasusing ganyan. Check natin kung may brake light siya. Ayan. May brake light naman. Ayan. Ngayon mo, nagpupush start siya. Minsan, ayaw. Kaya pumunta tayo dito. Pumunta tayo dito. Dito. Sa socket ng ano niya. Side stand. Tinanggal natin yung socket niya, side stand niya. Gagawin natin dito, rirektahin muna natin yan. Socket na yan. Rirektahin natin yan. Tapos, lilinisin naman natin to. To, lilinisin din natin to. Kasi minsan, ang nagiging problema, corrosion to. Kaya kahit anong push start mo, ayaw. Hirap lang tanggalin to. Yan. Yung mga socket na yan, ihigpitan natin. Tapos dito sa loob, lilinisan natin yan. Minsan, corrosion. Katulad yan, ang dumi. May corrosion na. Lilinisin natin siya. Chinek ko nga pala yung battery nito kagabi. Okay naman. Kahit ngayon, okay naman. Okay yung karga. Kaya mo. Oh. Ito, 12.8. Ayan o. 12.8. So, okay yung karga niyan. Kaya naisip natin kagabi na kung meron dito at okay naman yung battery, magpalit nung ano, magpalit nung battery ng remote. Yan, umokay na. Nagkakaroon na siya. Yan. Yan, kompleto na. Tapos doon naman sa sinasabi ni Bossing na namomroblema siya lagi sa ano, kapag kahit may panel, pag pinustart mo, ayaw pa rin. Ilinisin lang natin yon, tapos chichikin natin yung sa socket ng ano, side stand. Ayan, oh, corrosion na oh. Kukuha lang kayo matulis na bagay. O kaya liha, lihain nyo para magkontak ng maayos. Tapos kung meron kayong lungno, pihitin nyo lang ng konti para humigpit siya.
Ay, boss! Kaka? Saan? Dito!
Parang kaislant ng konti. Tingnan natin. Okay na. Okay na, di ba? Tapos ito, ang gawin natin dito, para pinaka-testing lang, gagawin natin dito, ganito. Balik natin yung socket. Tapos balatan natin to. Katulad yan, may balat na siya. Pagtugtungin lang natin yan.
Ano tayo na
So, na-trace na natin na okay naman na lahat. Balik na natin to.
Dati pa yan, yung Lazada na yun. Doon yung sa amin, Lazada sa amin.
Ayan, okay na siya, di ba? Panel na. Nawala na rin yung pag-blink ng key indicator niya. So, push start. O, ayan. Okay na. Pag lumabas yung TCS na ganyan, i-off mo lang. O kaya pag tumakbo na yan, yan, naka-off na. Wala nang baldag yan. So yun, ang gagawin natin, baliktad na lang to muna. Dahil pagka naalog-alog tong kanyang ano, namamatay. Nawawala na yung contact doon sa side stand switch. Kaya re-rekta na lang muna natin to. Pag nakabili si Bossing nung sa side stand switch niya, ibabalik natin sa dati. Ngayon mga kakalye, ang gagawin naman natin, tingnan natin yung ano, panggilid niya. Kasi pagka pinatakbo mo, tinisting ko kanina, dragging, the drag, nalilate ng arangkada. So ayun, mamaya na, pakita ko sa inyo, mamaya na kung ano mga papalitan niya. Huwag po kayo mag-alala kasi dito, ang problema ng mga motor nyo, hindi namin hinuhulaan. Meron kami rito pan-diagnose. Ayan, oh. May pan-diagnose kami rito. Kaya hindi namin hinuhulaan. Saka nagto-troubleshoot kami rito step by step kung anong problema. Para hindi mahulaan yung trabaho. At hindi rin mahulaan yung pabibili namin pyesa. Ngayon naman guys, bubuksan namin yung panggilid kasi nag-PM sa akin si Bossing. Sabi niya, tingnan na rin daw yung panggilid kasi nagda-dragging. Tingnan namin. Bubuksan siyempre nung pinakamalupit kong mekaniko. Ay, yan ang mga nagturo sa akin. Si Boss Errol.
Yan ang lupit ng dating mo rito, par. Ikaw yung may naka-chick mechanic. Ah, tangina mo naman, puta, ayaw nga magpakilala niyan kasi confidential daw eh. Na wala lagi naka-face mask. Amo na natin. Makita natin yung laman loob niyan. Ano pa isang piraso? Tangina, gumamit pa ng baril. Lupit talaga. Iba talaga pag professional.
Bukas kayo, uwi tayo ng baril, pamagala kayo.
At kasi nandiyan ka sa sulok. Puro ka rito. Nandiyan ka sa sulok eh.
Tira, buhay nyo. Bakit hindi na tayo?
Tanan! Okay. Yan, linisin na muna natin yan para makatipid siya sa budget. Pero, pin pa rin natin siya. O papapalitan na.
Check muna natin, check. Nagbablog ako! Ayun o.
Outfit check! Lupit talaga. Yay! 24.
Yan, okay pa siya, okay pa. Mga naglilinis at wala pang alat yan, yan. Check mo lagi.
Okay pa raw, sabi ng Buserol.
Check mo lagi yan. Pati bola nyo, yan, bola. Wala. May tama na, wala. Ito, wala pa naman.
Okay pa.
Okay pa.
Okay.
Ito, medyo matigas-tigas pa, hindi pa siya palitin. Ito, ay na matanggal eh.
Okay. Okay. So, okay pa yan, Buserol. Huwag mo na tanggalin. Ano ba yan? Ano, patingin niya ako ng ano, bell. Yung bell. Maggaan siya ng bola.
Ay, wag pa natin siya.
Magpapalit na rin ba ng grasa niya, boss? Parang palitin na rin ng grasa eh. Parang wala nang grasa eh. Parang may kalawang na lumalabas, boss.
Halika na, boss. Halika na yung grasa.
Sige na, boss. Patingin niya, boss. Buksan mo nga, boss.
Pakin natin, di ba?
Oo.
Kung mga walang alam dyan, kaya mag-ano, ha, ha.
Parang namakatapos ah. Ew. Wala nga, boss.
Ano to, wala ka.
Wala nga.
Ano natin tayo?
Ayan, linisin na lang muna natin, tapos grasahan natin yan. Tapos sasain natin yung ano, yung lining. Parang medyo manipis na rin. Parang manipis na rin yung lining niya.
Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso.
So yun lang guys.
Pag di kasi pumasok, malaki ang iyong atraso.
Babalik na natin yung ano niya, bearing.
Sa nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo. Kailangan doble kayod para amo ay maamo. Sa sobra mong trabaho parang ang sama-sama mo. Sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado. Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato. Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato. Kahit pagod ka na, ang sinasabi mo, wala to.
So yun guys, ayan na, tapos na. Ayan. Titestingin na ng ating malupit na mekaniko. Si Errol. Patitesting na natin. Ikot mo. Tingnan mo yung dragging kung ano.
Wala na, guys.
Wala nang umiilaw sa dashboard, yung indicator. Wala na. Ha? Yung traction control. Wala na. Yan. Wala na. Yung ABS, yung mawawala naman yan pag tumakbo. Sige, testing.
Ang testing. Dahan-dahan.
Testingin mo. Testing yung ano, master ko. Ako na lang mag-testing. Tingnan natin.
Ayoko dun.
Guys, kaya sa mga gustong magpagawa ng motor niyo dyan, kung ano mga problema ng motor niyo, punta na lang kayo rito sa kanto ng Marcosin, GBR Motor Shop.